Sa may atubang kang dyang eskwelahan kag nagpatigayon kang dyang kilos protesta sa atun mga pinalangga nga mga kabandera. Supported dya kang pira ka mga ano, pira ka mga tawag kadya, parents, especially batian ta kaina si Mr. Francisco Howard, ang presidente kang Parents Teachers Association, against kay Ma'am Venus Divinia Nietes, ang Principal 2 kang Laua_an National High School. Ay, Gawad, morning.
Vision, vision, and core values. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competitiveness their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution, the Department of Education
continues to improve
culture-based and complete basic.
Education where students learn a child-friendly,
Sir, kamusta ang assessment niyo, sir, sa dyang rally?
Wala man, sir, peaceful man kay mga bata man, right?
Oho.
Ginaintindi lang namun anda nga ibubunot, no?
Oho. Ano oras, sir, sanda nag-umpisa dya, sir, kaina?
Alas 8.
Alas 8.
From plaza sa dya kami sa banwa, nagtanaw sila paagto dya sa school.
oo, Oho. Okay. May ideya ka, sir, kung hasta san-o ang dyang rally da, no? Hasta ano oras?
Lubay na, sir, matapos man na, sir. Kay init daan, sir.
Oh, nakita mo abi, sir, si Ma'am Divinia Nietes dya?
Negative pa, sir.
Oho.
Wara ko makita, sir, eh, wara ko sulod.
Oho. Basi kaina, sir, sa pagpurupangusisa nyo, ano gid, sir, ang ginasinggitan gid kang mga kabataan nga dya?
Ano kuno nanda, sir, eh, gina-oust nanda si ma'am ang principal.
Oho.
Ginapahalin nanda. Amo man lang, sir, ibubunot nanda, sir.
Pira sanda, sir, bilog?
More or less, siguro, sir, may 400, 400, 500.
Sige, sige. Maluwas sa estudyante, sir, may mga parents man?
Wara, sir. Puro purely students, sir. Pero ang may bangka ko lang kaina, sir, ang parents sa gwa, sir.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you. Sir, sa Radyo Bandera, kamusta, sir, ang assessment mo sa dyang kilos protesta kang mga kabataan?
So, well, ang assessment ko, it's a positive, eh, kasi man mo na-express kang kabataan ang andang sentimento against the sitting principal rugya sa may Laua-an National High School. So at least ang province, regional kag national government nga involved, ang DepEd, mamatian nanda dya, kag maman-an kung ano ang problema rugya nga nagakatabo sa may Laua-an National High School.
Oho. As far as being the president kang Laua-an National High School, ano gid, sir, ang problema abi nga na-experience ninyo sa leadership ni Ma'am Divinia Nietes?
Kasi, ano, hindi siya cooperative sa komunidad, hindi siya cooperative sa mga estudyante. Kay man kung ang estudyante may kinahanglan, daw kabug-at lang nga magbuul sa mga kinahanglanon dyan sa opisina na. Kag ang hindi mayad nga relasyon between her and the teaching staff sa may Laua-an National High School. So how can you produce a good education, a good student, kung amo dya nga klase kang administrasyon, kag supervision kang eskwelahan ang may dya kami sa may Laua-an National High School?
Kaagi abi ikaw, sir, being the president kang Laua-an National High School PTA Association or Parents Teachers Association, ano gid, sir, ang personal experience mo abi kay Ma'am Principal?
Ay, ti, amo ra nga, ti, di kanda, basta nga ang punto na nga tana lang tana dapat nga masunod.
Oho.
Wara gapamati kang iba man nga limug kang mga suggestions kang iba nga mga tawo dyan.
Let's say, abi, sir, may measure kamo nga gusto. Ano, sir, may ginbalabagan gid na bala nga hindi
Ay, ti, pareho kami, may mga Kalahi projects dyan, di tana gusto. May mga before that, may 7.5 million nga water supply project rugya nga solar, hindi man tana magpasugot. So, why? It is for the community. Ha?
Nga indi natun, ano ra, indi natun suportaran da kag buligan? Kay man amo ra ang kinahanglanun kang komunidad, rugya ang tubig kag ang waiting shed rugya nga ang mga kabataan, kon maggwa kag magsulud, may pasirungan tanda.
Oho. Ano kuno, sir, ang justification abi or reason na why indi tana magpasugot?
Ay di, amo ra, wara tatun kamaan kon ano tana ang gusto nga, ano, nga ipabutyag man nga kon indi banhaw nga indi tana. Amo ra ang indi namun masabat dyan kara.
Prior kadyang rally, sir, ka mga estudyante kag ka mga ginikanan, may gin-ano dya, ginmitingan nyo dya lawig?
No, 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 no. I was been informed kagabii lang nga may rally ang student with the student government rugya kang Laua_an National School. So then, as a stakeholder, as a PTA president, I have to support the, ano, the students kung ano ang andang gusto nga ipabutyag, kag gusto anda nga ipalab-ot sa may DepEd division kag sa may Laua_an National High School principal.
Oho. Finally, sir, kung gapamati bi ang taga Department of Education, anong mensahe nimo, sir, being the president kang PTA rugya sa Laua_an National High School?
So, sa atun mga maaram dyan, no, nga mga opisyales kang DepEd, kon gindesisyonan nyo dya temprano pa, raad wara dya matabo. Ha? Kay man ang komunidad, ang estudyante, and the majority of the teaching staff, indi gusto kay Ma'am Divina Nietes. Find solution kay Miss Nietes, detailed him again sa may division para nga ang dya, kapadaraan kami kang bag-o dya nga principal, para ang dya nga problema matapos run, para smooth sailing ang pagtuon kang amun mga kabataan. Kay man ginhimo nanda nga teleserye mo. Duro ang complaint kang mga teachers, gintudo, gintudo. Tapos at the end of the day, wara ti solusyon. Maximum tolerance kuno, ti ano ba yun? This is not a rally nga may maximum tolerance. Ang maximum tolerance, gaubos man. Ang pagpasensya kang tawo, gaubos man. Pero kung solusyonan mo ang problema, tapos na.
Sige. Nabatian, mga kabandera, si Sir Francisco Howard Jr., ang presidente kang Laua_an National High School PTA, mga kabandera. Makita ta bala kaina nga may mga ano dya, oh, may mga nagahatud kang tubig. Kita ta, mga kabandera, oh. May tubig ra nga ginhatud.
Sponsor na, sir, sang anonymous nga OFW.
Sponsor?
Kay isa ako sang OFW. So, sponsor gid na. Ginpaagi lang sa akon.
Oho. Si Ma'am Tess Ubaldo, no?
Yes.
Isa ra sa
Tatlo ka OFW nga bisan sa tubig lang, nag-sponsor sila. So, I'm very proud sa mga heroes nga may bad experience diri sa mga credentials sang ila kabataan nga subong may mga obra na, na-experience na nila. That's why amo na ginhimo nila na very supportive sila.
Oho. Si Ma'am Tess Ubaldo, mga kabandera. So amo to, may nag-sponsor gali nga mga overseas Filipino workers. Kita ta kang dyang mga pamahaw, snacks kang mga estudyante nga nagapatigayon kang rally rugya sa may Atubang kang Laua_an National High School. O, kita nyo. O. Sige ang pagpanagtag kang tubig sa kadyang mga tinion sa dyang mga estudyante, sa atun mga pinalangga nga mga kabandera. Kita nyo. O, say hi anay to your fans. O, si Lolo Juan, no? Si Lolo Juan. Si Ma'am Tintin Mones. O. O, sige. Sige sa gihapon ang singgitan kang dyang mga kabataan. So, nag-umpisa kaina, mga kabandera, alas 8, halin rugto sa may Laua_an Gymnasium sa plaza bala sa poblasyon. Nagpanaw ang dyang mga estudyante, more or less 400 to 500 students, and then nagpadulong rugya sa may atubang kang dyang eskwelahan kag nagpatigayon kang dyang kilos protesta sa atun mga pinalangga nga mga kabandera. Supported dya kang pira ka mga ano, pira ka mga, tawag kadya, parents, especially batian ta kaina si Mr. Francisco Howard, ang presidente kang Parents Teachers Association, against kay Ma'am Venus Divinia Nietes, ang Principal 2 kang Laua_an National High School. So, naglinung-linung run man ang atun nga mga estudyante, naka-standby rugya sa gihapon ang mga tapo kang Laua_an Municipal Police Station, ang Bureau of Fire Protection, ang MDRRMO Laua_an. Rugya kita, imagine, may ano, may ginadara nga pamahaw, oh. Ang dyang mga pira ka mga sponsors, no?